Kim Chiu at ex ni Paulo Avelino na si L J Reyes nagpaluhan na sa Instra, Instra, oh, Instagram. Hmm, samantala, abangers na rin ang KimPau fan sa big announcement ng dalawa.
Wow.
Kanina po yan nangyari. Ano kaya yon? Ayan. Siyempre sasabihin na natin, kanina ay nag-guest nga ang KimPau, si Kim Chiu at saka si Paulo Avelino sa It's Showtime. Ayan ang ating mga kasama, si Oscar, ang nagbigay po sa akin ng picture.
Ayan na, oh. Hi, Oscar!
Mm-mm.
Ayan lahat ng mga KimPau Universe, KimPau International, sino pa ba dyan?
Thank you, Oscar, sa picture.
Ay, uh, yan, nag-chat sa akin yan. Galing sa kanya yung picture na yan mismo na nandun siya sa It's Showtime. And eto na nga, talagang opisyal ng ano, sinabi nila na may pelikulang gagawin ang KimPau. At ang title ha, ewan ko
Mm-mm. Ang
Ayan na.
kung magugustuhan nyo ha,
title ay... Mm-mm.
Yes.
ah, My Love for You, ah, teka lang.
English, ha?
Oo. Na hindi ko alam kung magugustuhan nyo yung title kasi may mga iba na, wala na po ba ibang title sabi?
Oo, ano ba ang title?
My Love Will Make You Disappear.
Ay, ayoko.
Ba't parang, at saka ang haba?
Wow. Parang nega, ha?
Ang haba.
Ha? Hindi naman eh. My Love Will Make You Disappear.
Parang ano, will make you disappear?
Will make you disappear.
Oo. Oo, ayan no, My Love Will Make You Disappear.
Ang pagmamahal ko sa'yo.
Oo.
Ano, oh, Tagalogin mo yan. Ano?
Yan, mula po yan sa A B S C B N Studios at Star Cinema.
Mm-hmm.
Ayan.
Merong poster, ha?
May poster na sila.
Pero alam mo, alam mo
May director na ba?
Oo.
dapat ano, sana maiksi na lang ang title, masyado mahaba.
Oo nga.
Hindi kaya, parang mas maganda kung My Love Will See You Through.
Mm.
<laughs> Tapos kakanta
<laughs>
Diba?
si Paulo, di ba?
Kakanta si ano, Marco Sison.
Pero eto na, may, may director na ba yun? Dahil sa segue ako.
Ah, ah, ang director po ay si Chad Vidanes, ang director ng What's Wrong with Secretary Kim. And
Ayan.
Ayun.
how true ha, kasi may nagpasa sa akin ng screenshot, pero hindi ko lang alam kung totoo kasi nakalagay dito sa poster, coming soon. Pero may nakita ako coming this October.
Ay, ang aga.
Ang bilis, ha?
Ang bilis.
Aga.
Wow.
Oh, pero hindi ko kino-confirm kung true yun ha.
Mm-mm.
May nakita lang po ako doon sa may screenshot, hindi ko rin alam kung ano yon,
Kung totoo nga.
So,
kung totoo man.
Pero kung October yan, mauna pa yan sa
mm.
Napakabilis.
Hello Love Again.
Oo.
Oo, tsaka kung October yan, puspusan talaga magiging shoot nito.
Ah, oo.
Kasalukuyan pong nagaganap ngayon yung interview sa kanila ng Star Cinema.
Mm-hmm.
Ngayon na, kasabay po ng ating programa na magbibigay sila ng detalye tungkol doon sa movie na yon.
Yep.
At pero balikan muna natin yung L J Reyes kasi ganito yon.
Oo.
Hindi naman sila nagpapaluhan sa isa't isa. Pero yung pumutok po na balita noon na baka kaya, posible kaya si after ng California nila, 'di ba, ng Ontario, California nila, ay pumunta sila sa New York, 'di ba? Sabi minute yung anak, 'di ba?
Mm.
Ganon. Ay nag-follow po unang-una si L J kay Kim Chiu. After three days, two to three days, ay nag-follow naman itong si Kim Chiu kay L J.
Mm-mm.
So anong basa nyo doon?
Yep. At, at si Aki, de, parang kung doon ako nagkakamali, parang
Wow.
Oo.
sabi ni Aki, parang meron siyang Instagram, I met na Tita Kim.
Oo.
Di ba
Mm.
Oo, parang ganon, oo.
parang gano'n? So, pinakilala talaga ni Paulo yung kanyang jowa kay Aki.
Base ha, base sa ating ah, ano, analysis, <laughs> di ba?
Base. O, yung pinadala. Oo, di ba? So, pinakilala na, sabi siguro ni Paulo, Paulo, meet your new mother, sabi.
Ay, ganon.
Ay, my God, ikaw talaga.
New, ma- new mother talaga.
Baka sabihin nila.
Hindi.
Baka sabihin nila, ah.
Pero maganda yon yung nagpa-follow, ano,
Oo.
Han, uh, nagpapaliwanag siya.
nagpa-followan na sila sa isa't isa.
Oo.
Ibig sabihin, wala na talaga
Mm.
Parang ano yung purpose para kasi hindi na, magkapag, magkaiba naman sila ng network at hindi sila nagpa-followan.
Mm.
Na, yung timing kasi, yung timing ng pag-follow nila sa isa't isa, saktong nandun naman din talaga sa ibang bansa, di ba?
Mm. Isa lang ang ibig sabihin niyan. Pabor si L J
kay Kim.
Oo, sa KimPau.
kay Kim para kay, ano, Paulo.
O, sa KimPau, oo.
Yes.
Tsaka, di ba, ang, pa, ang, ano, si L J meron ng bagong jowa, di ba? So,
Mm.
Oo.
okay na yun sa kanya, kahit na bagong jowa na ni Paulo si Kim, okay na yun sa kanya, di ba?
Oo.
Ang mahalaga talaga na ipakilala na, ako natutuwa ako na pinakilala na si Aki kay Paul, kay Kim Chiu, di ba?
Oo. Oo. Oo, kung totoo man yung post na yan.
Kung totoo man yun, di ba?
Pero ito na nga kanina sa It's Showtime, di ba?
Mm.
Sabi ni Ogie Alcasid, kung meron kayong gustong sabihin sa isa't isa, ano yon?
Isa't isa.
Mm.
Da, magkaano kayo, ah, humarap kayo sa isa't isa, sabi niya. Sabi ni Paulo, congratulations. Sabi naman ni Kim,
Kim,
Kim.
nag-isip ng kaunti, salamat, makahulugan. So ano ibig
Ay.
ay, congrats, sabi ganyan, congratulations, you are now officially my girlfriend.
sabihin nun?
Sumagot si Kim, salamat at dumating ka sa buhay ko.
<laughs> Sala.
Yun!
<laughs> Ganon.
Ganun yun.
Wow.
Oh, yun ang sabi.
Ayan na naman, ah!
O baka na. <laughs>
Diba?
Oh, bali mo, totoo naman talaga yun. Ganun pakiramdam ko, nagpapasalamat siya na ikaw nagpapasaya sa akin, mahal na mahal kita.
Mm-mm.
Pero ilihim muna natin to, sabi ni Kim.
Wow.
Oh.
O, wag muna natin sabihin.
Oh, or ano,
Oy.
Wow.
congratulations at may movie tayo.
<laughs> Oh, yun. At salamat dahil
Oo. Oo, pero,
Oo.
tinangkilik yung love team natin, di ba?
yes. Pero yung lahat po, ah, kasi
Parang gano'n.
Mm.
nagaganap kasalukuyan, kasabay namin, di ba?
Yes.
So
Mm-mm.
Marala po natin bukas.
lahat po ng details ay bukas i-discuss po natin at yung ating ah, kaibigan na nandoon sa ano na yon, sa It's Showtime, si
Bukas. Yep. Si Oski.
Mm-mm.
Oski. Ah, alamin pa natin yung mga behind the scene sweetness nung dalawa, di ba?
Yes. Kasi si Oski po ay isang KimPau fan, di ba?
Oo, correct. Oo.
Kaya babalitaan niya po kami yung kaganapan ngayon sa Star Cinema na presko para sa movie ni na Kim at ni Paulo
Mm-mm. Yes. Oo, batiin natin,
At
Avelino.
Kim, sa kanila.
ibibigay po natin sa kanila yan, di ba? Bukas.
Bukas, live na live.
Bukas.
Abangan po ninyo yan.
KimPau Squad, KimPau Universe, KimPau International, kung ano-ano pang KimPau, hello po sa inyong lahat.
Mm.
Hello po mga KimPau!
Yes!